So ngayon, patas na kayong dalawa?
This is so unfair, palibasa magpinsan kayo.
Wala akong kinakampihan.
Neri!
Ate, wag mo na hawakan si Stick.
Salamat, Neri.
Umayos kayong dalawa, ha? Maski nasa biyahe lang tayo. Please, pagdating naman natin sa Maynila, maski anong gawin ninyo, okay lang. Nagkakaintindihan ba tayo? Pwede ba tayo umalis?
It's the least you can do, Stick. Hanggang kailan mo ba ako paghihintayin?
Brenda, sa ngayon, hindi ko talaga alam. Please, just give me more time.
Yeah, come on, Brenda. Give him some more time. Napaka-demanding mo naman.
Pwede ba? Hindi ka makasali sa usapang to, ah.
Oh, really? Kasi last I checked, ang dahilan kung bakit confused si Stick ay dahil sa akin, hindi ba? Bitch. Mas bitch ka rin.
Sandali lang ha, please. Please, awat na.
Uy!
Ah! What was that?
Neri, okay ka lang?
May nasagasaan yata tayo. Oh, saglit ah. I-check ko lang kung ano yun.
Ingat ka!
Ingat ka!
Neri, masakit ba?
Um, hindi naman masyado.